Oh, ito may free. <laughs> Grabe. Hi guys, yun, pinakita ko naman na sa inyo ang video, no, kung ano yung in-order ko guys. Natuwa talaga ako sa seller guys. Ay sa bagay ito itatago ko to, mapapakinabangan din naman namin to kung sakaling may mga ipapadala kami sa probinsya. Grabe ang pagkalagay sa bubble wrap guys. Oh, ewan ko. Sobrang sobrang <laughs> nakalagay ng bubble wrap talaga. Ayan oh. Pero okay lang yan guys. Magagamit din naman namin to. Hi guys! Good morning sa inyong lahat. Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So, ito ang isi-share ko po sa inyo ngayon guys, na kita nyo naman or napanood nyo na sa video sa unahan kung ano tong order ko galing sa TikTok shop. Yun, binuksan ko ang carton. So, nais kong i-share sa inyo to guys. Ang nakapagturo pala nito sa akin ay yung kaibigan ko. So, sinubukan ko lang po muna. Ito lang muna yung in-order ko. 30 piraso, tatlong tay. 30 pieces na Nescafe Original. Yan.
Yan siya. 30 pieces na yan. Nescafe original. Ito po yung una guys. Oh. Yan. Dalawa. Yan. Basta 30 pieces po to. Plus may free pa po siyang cup. Alam nyo ba guys kung magkano ko lang to nakuha? 335 ang aking nabayaran, free shipping. Marami kang ma-order sa TikTok shop guys. Syempre, bago ka umorder, gamit ka lang muna ng calculator kung tutubo ka ba kasi minsan mahal yung sa iba. So ito yung sinubukan ko kahapon. Ang nabayaran ko nito ay 335, naka free shipping po siya. Kasi dapat ano lang siya, 334.55. So parang 355 na rin po yun. 335 divide by 30. So ito po ang ano, ibaliktad man. 11.16. So ipagpalagay ko guys ay 12 na yun. Ang benta ko sa original ay 15. 15 pesos ang benta ko sa original. Meron na po akong tubo nito na 3.8. 115 na po ang tinubo ko nito sa 30 pieces na original. At meron pa po akong souvenir na Nescafe na ano, cup. So ayun lang po guys, share ko lang sa inyo no. Na-order ko po to sa galing sa TikTok shop sa Nestle Philippines. Ayun, sa mga live. So try nyo po umorder doon. So ayun lang guys, share ko lang. Maraming salamat sa inyong panunood. Please like, share, and subscribe. So maraming salamat. Mega love shout out sa lahat ng aking mga subscribers, silent viewers, mga friend kong OFW, sa lahat ng members ng aking channel, Team Nisnoy, Team Survivors. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. So sa lahat po ng may sari-sari store, more benta pa, more blessings pa sa ating lahat. God bless po. God bless. Maraming salamat po. Bye-bye.